Magandang umaga po mga FarmVin. Kumusta po? Balik po ulit tayo dito sa ating tinatabasan na sitaw po. At kaninang umaga ay maaga po tayo mga FarmVin. Itong pangalawang luang natin ay na tapos na po natin ito. Bali yung tabi na laang po yan oh. Ay tayo po ay ano, kumain po muna bago bumalik po ulit tayo ngayon. Ay lagi po tayong andito ngayon at gawa ng ating lilinisan, tapos ay lalagyan po ng poste itong ating sitaw. Gawa ng ano po oh. Naamlay na yan oh. Tuloy-tuloy na po ang haba ng amlay oh. Yan po. Ayan, ang bilis talaga oh. Yan po oh. Oh. Tapos kaninang umaga tayo po ay nagpatubig dito. Yan oh. Ayan na po yung ating patubig. Yan. Na-stuck din eh. Ah, teka. Para mabilis. Yan. Yan po. Papatubigan po natin itong ating sitaw. Tapos diretso po ito sa doon sa baba po sa ating maisan. Magtatabas na po tayo.
Yan. Bale, dito po tayo mga FarmVin sa ating paglilinis po dito sa ating sitaw po. Tuloy-tuloy lang po tayo sa trabaho natin din eh. Para po matapos mamaya rin. Baka naman po rin hanggang tanghali ay yari na rin. Ah, biglang bumuhos po ang ulan mga kaparmbin. Ay may ano pa po tayo doon, tatlong hanay po doon. Ay kami po ay tumakbo dito ni Mami, dumating po si Mami oh. Nagiripak ng
Nagdidilig ako. Umulan.
sili. Ayan po si Mami, me.
Hindi na ako, hindi ko, nakita ko kasi yung dagim, kaya hindi ko na itinuloy.
Mami. Yan.
Nagdidilig ako doon sa kabila.
Ay maganda po, may blessing tayo.
Nakita ko yung dagim.
Oo.
Hindi ko na itinuloy.
Kanina po ay sulo tayo. Nagdidilig po si Mami ng ating talungan ay ngayon may blessing na dumating para sa lahat po yan. Yan, ang ganda. Nagpatubig po ako kanina. Madadagdagan po yung ating tubig ngayon. Magandang blessing po. Pabor sa lahat. Tag-ulan na po ata talaga ngayon.
May low pressure lang.
Ha?
May low pressure lang ata.
Ah, may low pressure. Ang ganda sa ating mga isan po.
Pero hindi, sadya kang alam kung may
Katatapos lang po natin magmerinda. Nagkape po tayo. At tumila na po mga kaparmbin ang ating ulan. Tayo po yung magagrass cutter po uli. Malinis na po ang ating sitawan po. Oh. Yan, ang ganda na. At pagkatapos po natin mag-grass cutter doon, ay ating lalagyan po ito ng kahoy po. Ito ating pangalawang luang po.
Yan, ganito po. Yung unang luwang po okay na po yan. Kumpleto na yan. Itong pangalawa ay wala pang kahoy. Yun po yung ano, poste po ng ating pagkakabitan ng trellis. Ano kaya yung ating ano, patubig? Ayun, meron na po. Oh. Meron na pong nadaloy. Diretso na doon sa baba. Malaking bagay naman po yung pagkaulan kanina. Kaya lang po ay tumila po uli eh. Yan po yung ating patubig. Oh. Diretso na po yan doon sa ating maisan po sa kabila. Ito na lang po mga kaparmbin natin gagaskatirin po. Oh. Isa, dalawa, tatlo. Nakatapos na po tayo mga kaparmbin dito sa ating tabasan po. Yan po. Oh. Okay na po yan. Iba-iba na po. Wala na po yung mga malalago na damo. Ay ngayon po ay maglalagay naman po tayo ng poste ng ano po, ng trellis. Pagtatalian po natin. May giniyak na po ako dito. Naghakot na po ako kanina. Yan po. Nakagayak na.
Malilom.
Ha?
Lipat ako malilom.
Yan. Ari po yung ating nakagayak. Andito po si Mami May. Magandang hapon.
Hello po.
Eh. Kaway May.
Gagawas po.
<laughs>
No, derte.
Bali dito po ay ano, ang ating nailagay na kahoy sa isang linya po ay limang piraso dito po. Ay dito po sa pangalawa natin ay pito.
Oh, tama.
Gawa ng mahaba po ito. Yan, oh, nagsampul na po ako doon hanggang dulo. Yan. Para po yan na yung guide natin. Okay na po yan. Dito po tayo masimula.
Bali ang ginawa po natin, ano, salitan po. Doon po sa puno, malaki-laki po dito ang poste. Sa pangalawa ay medyo maliit. Tapos sa pangatlo ay medyo malaki uli. Maliit uli, malaki, ganun po. Palitan para paghatak po bukas ng tali ay ano, may matibay, may malalaki. Ara po yung pangalawa natin, oh. Yan, dito po. Ihahanay lang po natin din eh. Para po magandang tingnan. Yan, medyo ilulubog po natin ng malalim para po matibay. Yan, ang bilis sumaba po ng mga ano. Oh. Yan, dulo ng sitaw po yan, oh. Mabilis pala yan. Ara po, ganun din, oh. Nagagandahan na po ang ating mga halaman dito. Okay na po itong pangalawang ano natin, hanay. Dito po tayo sa pangatlo. Ito po, yan, oh. Meron na ito. Bilis naman. Ah, ah, magaling. Ah, mga mata. May tubig. Sagad na dito ang tubig mo. Sagad na dito.
Ito po yung dulo ng ating ano, ikalawang luang. Ito po. Nakumpletuhan po natin ito. Yung ikalawang luang po, nalagyan na po natin ng kahoy lahat. Tapos doon sa pangatlo ay may ilang piraso din naman po. Nalagyan po natin yan. Oh. Tapos ay nalinisan na po natin. Okay na po. Utay-utay po. Yan. Bukas tayo maglalagay ng trellis po. Tapos ito po nababasa na oh. Diretso dilig po yan. Ayan po yung patubig natin oh. Kaya hindi na po tayo naglalagay ng ano dito, ng hose po. Diretso dilig na ito. Ayos na. Ganda. <laughs> Ano? Ha?
Ayun yung bago.
Oo ah. Ha, si Bayaw Hinson po. Oh. Putol, magandang hapon.
Gandang hapon, oh.
Ah. Ayan, ang bilis ano.
Nakapamakyaw na agad. Libre.
May ano na. Putoy.
Na, nabunga na agad.
Nabunga na ano. <laughs> Yan ang pagkabilis. Bago pa lang po naglalagay ng poste may bunga na. Ano toy?
Mm, nakaharvest na agad.
<laughs> Harvest agad ay. Nanaig po.
Panlak sa bangus.
Pang sinigang. Ah, pagkabilis ito yun. Oh.
Ang bilis lang ng bagong ano.
Nakakatuwa. Araw-araw ay may ano, pinagbabago na. Ano?
Ganong kataas yan?
Aba, kaya na ay mataas na. Gawa ng trellis ay.
Ilang baitang?
Wala, ano na, binili namin yung parang
Wala o toy.
Net?
binabatak na.
Oo.
Oo.
Magkano yun?
Apat na andun eh.
three hundred ang isa.
Ay, malinis na po mga kaparmbin.
Tapos, malalaki ito.
Ay, bukas na lang po ulit tayo. Yan ang bilis po na maghapon. At uuwi naman po kami. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta at pagsama po mga kaparmbin. Ingat lagi, ingat bless po sa ating lahat. Ah, bye-bye po mga kaparmbin. Naganda na ang taniman natin. Oh. Tara.